Kasi tingnan mo, ang iskandalo na siya ay unfit to govern, pinapatakbo ng kanyang asawa ang gobyernong ito, pinapakialaman ang lahat, appointment sa gabinete, appointment sa military, sa police, at lahat ng pagtakbo ng gobyerno, lalo na sa ISAFP, ay pinapatakbo ng asawa niya at siya ay naging flower-based president.
ISAFP.
According to public perception ito.
Kung ipapatawag ng Senado at Kongreso, itong si Francis Chua ay sangkot din ayon sa ating impormasyon na nakuha, ay sangkot at kasabwat ni Liza sa kanilang mga illegal dealings. Kung talagang isuscrutinize lang at gagawin ng Kongreso at Senado ang tama para sa taong bayan, sigurado akong makukulong at magbabayad si Liza at ang kanyang mga kasabwat.
Correct.
Tuloy-tuloy at nagtutulong-tulong na sa pagbubunyag ng mga kahayupang ginagawa ni Liza Marcos at ng kanyang mga kasabwat, sina Maharlika, Ka Eric at Doc Lorraine, pati ang SMNI. Dahil walang takot ang mga ito, maging maayos lang ang bansang Pilipinas. Makita mo talaga na sila ang totoong mga taong nagmamahal sa bayan at hindi sila titigil sa paglalabas ng katotohanan at pagkalampag sa mga kinauukulan at tugisin at imbestigahan si BBM at si Liza Marcos.
Kasi tingnan mo, ang iskandalo na siya ay unfit to govern, pinapatakbo ng kanyang asawa ang gobyernong ito, pinapakialaman ang lahat, appointment sa gabinete, appointment sa military, sa police, at lahat ng pagtakbo ng gobyerno, lalo na sa ISAFP, ay pinapatakbo ng asawa niya at siya ay naging flower-based president.
ISAFP.
According to public perception ito.
Gusto ko lang linawin kasi pinapanood tayo ng Malacanang at ni Liza at lahat ng Kongreso, Senado, pinapanood tayo. Tama ka, Ka Eric, nakakabingi ang kanilang katahimikan.
Yes.
Yung message na yan, yung audio na yan ni Liza ay dated po yan, February 23 of 2022. Alam nyo, mga kababayan, ba after na sinend ni Liza yan, ayon sa ating mga hawak na ebidensya, tinanong pa niya yung asawa ni Teddy Boy Locsin na ang sabi niya nga, "Can I get you something from Bacolod?
Teddy Boy.
Perhaps inasal or piyaya?" May mga ganun pa siyang, actually ngayon ko lang to sinabi sa inyo eh. Pakonti-konti lang yung ating mga ebidensyang binibigay sa inyo ngayon. Pero pag hinihingi ng pagkakataon, marami po yan. Kung talagang gusto ng Congress at ng Senado na ito ay ipaalam sa taong bayan na mayroon tayong First Lady na mastermind dito sa illegal activities na ito.
Yes.
Panghihimasok sa ISAFP, pagmamando dito sa AFP na wala namang mandato at pinapayagan at tinotolerate ng mga matataas nating opisyal sa AFP. Mga kababayan, saan pupulutin ang ating bayan kung mismo ang asawa ng presidente ay kayang magpadukot ng mga bata o kahit sino? Hindi pa natin alam, baka hindi lang dalawang bata ang nadukot.
Very obvious breach of national security interest.
Why? We are sending troops and intelligence operatives. Officially, mga kabahagi sila ng organisasyon ng armed forces in a foreign land, sanctioned only by the First Lady. That cannot be done because wala siyang otoridad. Illegal ito.
And no accountability.
And no accountability, and yet pinayagan ng organisasyon ng Armed Forces of the Philippines. That is a principal question of breach of national security na dapat tinitingnan ng check and balance authority. Ano ang ginagawa ng presidente? Don't you think so? Miss Maharlika, doon patungo ba ang iyong expose na ito?
Anong ginagawa ng presidente? Ay bangag nga dahil pinababayaan niya yung kanyang asawang gumagawa ng ganito. Wala pong matinong taong pro-Filipino na gagawa na papayagan mo ang asawa mo makialam, unang-una mag-lead sa bansa. Maintindihan mo eh kung si Lisa ay ginagawa kabutihan eh. Di ba? Hindi mo papansinin kung lahat kabutihan yung ginagawa niya.
Yeah.
Pero ito po ay seryoso. At ang nanay ng batang dinukutan nila ng anak o mga anak ay displaced and distressed po sa Europa. At lumalaban pa rin hanggang ngayon at nagtatago at nag-aalala dahil sa kanyang safety. Dahil ang pagkakaalam ko dyan, tinatarget din siya ni Lisa.
Grabe.
Tinatarget siya ng gobyernong ito. Imagine mo, mga kababayan, dahil nagsimula sa domestic quarrel o dispute ng mag-asawa, nakialam ang First Lady. Tapos itong mother, distressed mother ngayon, ay nag-aalala sa kanyang buhay. Kasi ang napag-alaman ko dyan, gustong ipadukot ni Lisa yung mga information na hawak nitong distressed mother. Pero hindi na po si Lisa magwawagi dyan. Kasi I believe, at based sa ating information na mga nakalap, submitted na po yung lahat ng mga impormasyon na magsasangkot kay Lisa Marcos sa bansa kung saan nandoon yung distressed mother. Nakita na po nila yan. Video, everything, conversation, lahat. Nakita na po yan.
Kung hindi gagalaw dito ang Senado o ang Kongreso to check on the unwarranted, illegal, and brazen display of breach of national security and utilization of official instruments of the state in a personal operational direction na illegal na ginagawa ng First Lady, hindi natin masisisi ang nanay na ito na pumunta sa United Nations High Commission on Human Rights para i-expose ito ang nangyayaring brazen abuse of state instruments being used to persecute private individuals na ang nagdidirect ang malala, hindi ang presidente.
Human rights. Actually, itong issue na to, this more than illegal extraction. Kung ipapatawag ng Senado at Kongreso, itong si Francis Chua ay sangkot din ayon sa ating impormasyon na nakuha ay sangkot at kasabwat ni Liza sa kanilang mga illegal dealings. Kung talagang isuscrutinize lang at gagawin ng Kongreso at Senado ang tama para sa taong bayan, sigurado akong makukulong at magbabayad si Liza at ang kanyang mga kasabwat, pati si Chua.
Correct. Dapat.
Magbabayad sila sa taong bayan. Gusto ko silang makitang makulong dahil sila ay talagang hindi lang kidnapping ang kanilang issue dito, kundi ang mga illegal transactions sa negosyo at no less than the First Lady ang kasabwat, ang kumakampi o nakikipagsundo o nakikipagtransact sa illegal dealings. Ikaw, Liza, alam mo to.
Yes.
Hawak namin ang ebidensya. Again, mga kababayan, nasa UN na po ito, nasa HR na po ito, nasa human rights na. Ang kailangan na lang natin, aksyon ng Senado, aksyon ng Kongreso, aksyon ninyo, mamamayang Pilipino.
Correct.
Kailangan pa ba ng Pilipino na kapag inapi ng mga politiko, tatakbo pa tayo sa UN, sa HR?
Yes.
Hindi ba natin pwedeng ipagtanggol tayo mga Pilipino?
Tama.
Tapos ngayon, itong presidente na ito, gusto pang makipaggiyera sa China. Sabi ko nga, ang kalaban natin mismo sila.
Sila.
Sila. Wala. Bakit tayo papasok dun sa kaguluhan na to, na yon? Ito mismo, itong simpleng, not simple, itong problema ng distressed mother, ang problema nito ng mga bata na mismo ang nagbigay ng health sa kanila ay ang First Lady. Dahil ginagamit ang kapangyarihan na para sa kadiliman o para sa kasamaan, imbis na gamitin ang kapangyarihan ng gobyerno para proteksyonan, protektahan ang mga bata o ang mamamayang Pilipino. Pero taliwas kasabwat pa. Kaya dito po, mga kababayan, hindi niyo ako masisisi kung bakit sa vlog ko, araw-araw ako nagmumura.
Grabe.
Kulang pa ang mura ng kahit 1 milyon, 1 bilyong mura sa bilyon-bilyong ninanakaw ni Liza at bilyon-bilyong mga transaksyon. Baka more than, baka trillion pa ang ginagawa nito sa araw-araw. Kaya sabi ko, mga kababayan, nasa mga kamay ninyo ang pag-asa kung talagang gusto nyo magkaroon ng bangag na presidente, at nasa kamay din ng Kongreso at Senado kung gusto nilang gawin ang kanilang trabaho dahil sila po ay pasweldo ng Pilipino.
Iyon.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Kaawa-awa ang mamamayan pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburon. Binigyan ni FPRRD si BBM ng chance pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni FPRRD na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope.
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa panakalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Sita.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas.
Sino ang mga matatapang na magli-lead at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko
Makita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal biktima.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa na ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at ipaglaban ang kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa 2 taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno. Akala ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at VP. Pero ang gulo pala ng kinalabasan. American Financial nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
Amerika.
Pag walang mag-step up to stand, 6 years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan na. Plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa ng government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya.
Grabe na.
Ahas at nanunuklaw kami.
Tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam. Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.